Dito na lang.
Bilisan mo, Gilir! Madidisgrasya tayo rito! Buwelta mo!
Dinouble cross tayo!
Dragon 2, Dragon 2, kanain nyo na!
Oh, Gilir! Baka pumutok yan!
Sino kasama mo? Ha?
Ano ka ba naman? Ba't ako magsasama? Alam kong taguan natin to. Wala ka bang tiwala? May magandang balita ako sa'yo, Gilir. Bagong prospect, dolyares to, pare. Pinag-aralan ko na mabuti kung paano yayariin.
Kailan ba plano mo?
Dapat ngayong gabi. Nagdala na nga ako ng gamit natin eh. O ano?
Tara, pag-usapan natin.
Ito na naging buhay ko, pare. Ito na nga, nagbuhay milyonaryo ako. Inom dito, inom doon. Babae rito, babae ron. Hanggang sa mga hotel na ako natutulog, pare.
Guillermo, dyan sa kanto kaliwa.
Hindi mo talaga alam kung hanggang saan ang buhay ng tao. Kanina lang humihinga pa ako. Mamaya kaya, hihinga pa rin kaya ako.
Para mo, Gilir! Para mo!
Hanggang dito na lang ba buhay ko? Sayang. Hindi pa ako nakakapag-asawa.
Ibuelta mo, Gilir! Ibuelta mo!
Papatay mo na ako. Papagurin mo pa ako. Dito na lang!
Bilisan mo, Gilir! Madidisgrasya tayo rito! Buwelta mo!
Dinouble cross tayo!
Talaga tong si Peklat, ah! Dragon 2, Dragon 2, kanain nyo na!
Okay, Dragon 1. Tara!
Hindi. Hindi kita kaya. Hindi kita kaya benta. Cut! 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 Cut!
Kayong dalawa, pasukin nyo!
Boss, madilim dun eh. Baka salubungin kami ng bala.
Eh di lagan nyo.
Naloko na! Ilagan daw natin.
Ano pa ginagawa niyo dyan?
Bahala na! Tara na!
Hoy! Kayong dalawa dyan! Sunod!
Boss!
Ano nangyari?
Nakailag kami sa bala.
Eh, yung dalawa?
Boss, minalas eh. Hindi nakaligtas.